Ang Pandesalawag po ay isang bakery po located at the only stoplight in Salawag. Barangay po namin yung Salawag.
Ah, hindi, stop, look, and
Kaya po yun.
And listen.
listen.
<laughs>
Pero yeah, stop, look, and eat.
Yeah, ganun.
Ah, dapat ganon, eh, di ba?
<laughs>
Kasi may stop, look, and listen. Ah.
Pandesalawag.
So, how did you start this business?
Mm.
Paano mo nasimulan tong negosyo na ito? Ito ba ay minana mo sa iyong mga magulang?
Hindi po, ah, bale may negosyo po kami before na nagsara. Tapos ah, may mga leftover ingredients. Tapos from there, kailangan mag-isip, hindi pwedeng pa-depress-depress lang dahil sa na-experience na loss. So yun po, ah, nag-start akong mag-search on YouTube.
Mm.
Wala naman po akong skill sa baking. Wala po akong gano'n. Nag-search ako sa YouTube, aral ng how to bake pandesal kasi alam ko kailangan ng Pilipino ng pandesal. Ah, ano siya, part ng kultura natin bilang Pilipino.
Mm. So, eto po, magkano po yung pandesal natin? Kasi since sa pandesal tayo nag-start, tapos dun sa lugar nyo, kayo lang yung kauna-unahan. Magkano po niyo binibenta yung pandesalawag?
Ang pandesal po, three pesos.
Oh, three pesos.
Ba, mura. Ah. Ah.
Apo.
Oo.
Ah, malaki-laki. Tingnan nga natin yung size ng pandesal.
Size ng pandesalawag. Eto po, ayan.
Kasi uh, may binibilhan tayo na uh, limang piso ata eh.
eight pesos.
Sampung piso. O eight pesos. Tingnan nga natin.
Mm-mm.
Ay,
Ayan kong ito, ito.
Ito.
Yan.
ay, ayan na po yung toasted siopao po.
Ay!
Wala po akong
<laughs> Ah, wala akong pandesal.
O, wala yung pandesal.
pandesal, oo. Opo.
Ah,
Pero malaki yan kong toasted shop.
Toasted siopao na po yan ko.
okay, ilang ilang grams? Kasi tinitimbang yan eh. Um, mano-mano ba yung pagtimbang mo ng uh, pandesal or meron ka ng uh, divider? Automatic divider. Yung ay, dapat meron ka ng ganon.
Mano-mano po lahat. Ay, sa susunod po.
Uh, kasi um, normally, pag pandesal, inaano nila is thirty grams, no? Uh, thirty grams. Ilang grams ba yung... Uh, hindi mo tinitimbang?
Nasa forty to forty-five po.
Aba, malaki yun.
Malaki-laki. Malaki po siya.
three pesos?
Oo.
Oo.
Uh, kasi si Joe, yung uh, pandesal na binibili, isang subo lang, ubos eh.
Wow. <laughs> May pandesal na hangin ang laman, di ba kung pag nakikita natin, ano-ano po ba yung mga breads natin pino, uh, ino-offer?
Oo.
Ayun po, ah, available din po yung other breads, ah, special breads like toasted siopao, ah, mga muffins, ah, kagaya niya ng nasa screen, ah, Korean garlic po, and ah, mga, ah, kami po yung affordable na special breads talaga.
Aha.
Yung pangkaraniwan na nakikita niyo sa mall, available po sa amin. Mga pork floss, ganun po,
Ah.
Ube pandesal.
available. Cinnamon rolls yan po, and Al
Mm-mm.
Oh, my favorite yan, cinnamon, cinnamon roll.
Capone po.
Yes.
Yun po.
Uh,
Mm-mm.
Pero sa amin, affordable.
Yes, oh, twenty pesos, oh.
Yun po.
Wow.
May gustong mag-avail po ng products ko, available po ito ngayon sa uh, Pandesalawag po, sa uh, Crossing Salawag, Dasmariñas, Cavite. Also available po sa S M Dasma and S M Rosario and S M Center Imus po. Yun po.
Mm.
Ayun. Palagay ko, ah, pasalamatan mo rin yung mga ah, customers mo dahil kung wala sila, wala ka rin.
Mm.
Di ba?
Opo.
Lumakas ka eh.
Maraming salamat po sa lahat ng nagtangkilik sa business. Salamat po, most especially po sa mga nagre-review ng maganda. Yun po yung gusto ko eh.
Yan. Oo.
Kasi may effort po talaga silang binibigay na, tsaka mga nagko-comment minsan na, ay, natikman ko na yan. Yung mga bumabalik-balik. Yun po, yun po.
Mm.
Thank you so much po sa inyo sa pagtangkilik po sa business namin. Maraming salamat po.
Ayan.
May Facebook page po ba?
Yes po, uh, you can like and share our Facebook page, ChesKaffe po. Also, may another page po yung Pandesalawag po. And thank you po dito sa Pro Pinoy. Thank you po for inviting me. Thank you po ko.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!